Hello mga ninja! Ang ulam po natin ngayon ay sinabawan na panga ng tuna. Sa mga bago pa lang dyan, please don't forget to subscribe our channel. Thank you very much. Atin po mga sangkap, panga ng tuna, malunggay, tomatoes, pepper, sibuyas dahon, onions at ginger. Yan ang malunggay mga ninja. Ma-remember namin yan noon sa aming bahay. Napakarami po yan. Nandoon lang po yan sa kapaligiran doon sa probinsya. Mga ninja, kung gusto mong umiyak kahit walang dahilan, sige, mag-slice ka ng sibuyas. <laughs> Sa mga minamahal po nating viewers, please don't forget to subscribe for more videos to come. Una po nating ilagay ang ginger at onions. Isunod naman po natin ang ating tomatoes. Hintayin natin mga ninja na kukulo ang ating tubig at saka na po natin ilagay ang ating panga ng tuna. Tapos ilagay na po natin ating pepper, yung espada na walang anghang. Mga ninja, kunin po natin ang bubbles ng ating sabaw sa tinulang tuna. Yan, wala na po siyang bubbles at isunod na po natin paglagay ang ating malunggay. Ang pinakamasustansyang gulay, malunggay. Napakasimple lang po ang ating tinulang panga at napakadali lutuin mga ninja, pero sobrang masustansya at nakakabusog.
Ayan, ihain na po ang ating tinulang tuna sa napakalaki po na bowl mga ninja. Thank you so much for watching guys. Salamat po sa walang sawang suporta. Please don't forget to subscribe, like, and share our videos. See you next time. Bye-bye.